Natin nalobat kanina guys. <laughs> Eto, pinalitan lang natin ng baterya. Vlog muna tayo. Dala natin ngayon yung ano, helmet natin. <laughs> Namiss ko mag-vlog. Saglit lang, pasyal ko kasi mainit na. Then nagmamadali din tayo makauwi. Kinuha ko lang tong helmet ko. <laughs> Mamamalengke lang talaga ako. <laughs> Mamamalengke lang talaga, nag-vlog pa eh. Sarap ng probinsya. Tahimik. Mamalengke na tayo. Ganyan ano, mamalengke with style. <laughs> With style. Nakalimutan kong kalamansi. Sus. Saan tayo bibili ng kalamansi? Guys, please like and subscribe sa ating YouTube channel. And please Pati yung TikTok ko na din, lipad. <laughs> Pag may nadaanan tayong kalamansi, dahil tayo ay mag liempo. Init. Tagal ko nawala. Ah. Nilalabas. Wala. Lakas mag-bike nito. E-bike ba to? Ah, okay. Ay, oh, e-bike. Ano, binasikan. <laughs> Lanzones. What's this? Away? Baka dito sa tindahan may kalamansi. Hanggang ngayon naghahanap pa tayo ng kalamansi. Oo, kaso inabot na itong ano ha. Wala. Ate, <laughs> may kalamansi po kayo? Kalamansi po? <laughs> Ang gulo lang eh. Good job, good job, good job. Nagawa niya din yung dapat niyang gawin. <laughs>